Good morning, guys. Ito po tayo. Pasok na naman tayo ng trabaho. All day, all night. So ito na po. Alis na po tayo ngayon. Sana hindi masyadong matraffic para iwas abala. Yun nga. Tamang padyak lang. Pagpapawis kahit pa paano. All day routine. Para nakakapag-exercise din tayo all day. Ito medyo mainit pero okay lang kasi sanay na tayo. Wala naman na tayong no choice kundi ganito lagi. Pero masaya kahit pa paano dahil pinagpapawisan tayo. Buti maaraw ngayon, araw ng Huwebes. So yun na nga, hindi gaano traffic kaya safe lang. Dito na po tayo sa may Buendia, Osmeña Highway corner po. So ayan na nga, hihintay ng stoplight. Pero ragasa na. So ayan na, nakatawid na tayo. Shout out to my vlogs. Shout out, guys. Siningitan pa ako ni Kuya. Talo ko ah. Kaya mo na. Padyak-padyak lang. Easy lang. Mga 2 hits. Tapos mamayang gabi, PD na pagka-uwi. So, ito na po tayo. Medyo malapit na po tayo sa trabaho. Tamang rat-rat lang. Kahit sira na yung ating munting bike. Ayan, malapit na po tayo. Lapitan na nga, nandito na tayo sa Greenbelt. Duty na ulit. So, stay safe. Bye-bye.